Guys, papakita ko sa inyo yung tanim ko na kamyas. Tingnan nyo. Namunga na. Ito, oh, malalaki na oh. Yan. Pwede na tayo dito magpaksiw. Ayan oh. Ang ganda ng mga ano, bunga. Ayan oh. Pag masipag ka magtanim, eh may aanihin. Di ba? Ayan, dito pa yun oh. Merong ano, tawag nito. Namunga na ito. Maraming beses na kami kumuha dito. Oh, ayan oh. Kalamansi. Ito pa, malapit na itong bumunga.
Kaya
Oo, maiksi lang ito. Ayan oh. Malapit ng bumunga yan. Kala mo. Ayan. Aabot lang ng bata yan. Bunga. Mayroon pa pala guys. Tingnan nyo. Tingnan mo oh. Oh. <laughs> May bunga. <laughs> Oh, malapit na kami makakain ng bunga niyan. Oh. Sa, ano tawag dyan? Tundan. Mayroon pa ako dito. Tingnan nyo, oh. Oh. Aray ko, puta. <laughs> Natinik na tuloy ako ng ano. Ito pa guys, oh. Ganda ng bulaklak. Kasi inilipat ko to dito. Ito malapit na ng bulaklak eh. Yan oh. Ito double. Yung single. Tingnan mo, malapit na oh. Yan oh. Bulaklak na yan. Ayan. Yan.